Maraming nagsasabi na baka mali ang kasaysayan na itinuturo sa atin. Ayon kasi kay Graham Hancock, isang manunulat na gumugol ng mahigit tatlong dekada sa paghahanap ng ebidensya, posibleng may nawalang sibilisasyon daw na mas advanced pa kaysa iniisip natin. At marami siyang ebidensyang ipinakita na nagpapatunay na totoo ang mga sinasabi niya. Mula sa misteryo ng Atlantis hanggang sa mga ancient maps gaya ng Piri Reis Map, kung saan nasa mapang ito ang Antarctica, nagubat pa at wala pang mga yelo. Idagdag ko na din dito ang lugar tulad ng Göbekli Tepe na mas luma pa kaysa Stonehenge. Lahat ng ito ay pahiwatig na may mas malalim pa talagang kasaysayan ang sangkatauhan. At ang pinakamalaking tanong dito, kung totoong nagkaroon ng mga advanced na lipunan noong sinaunang panahon, nasaan na ang kanilang mga alaala? At ayon kay Hancock, baka nga ang mga kaalaman o syudad na ito ay nawala, hindi dahil nawala na sila, kundi dahil baka natabunan na ito ng yelo, ng dagat o ng panahon. Sa video na ito, susubukan nating silipin ang mga ebidensyang nakita ni Hancock. Mga patunay ito na magbubukas ng posibilidad na totoong may sinaunang civilization ang mas nauna sa Earth bago pa tayong mga tao. Pero bago tayo magsimula, huwag kalimutang i-like at i-subscribe ang ating channel. Malaking tulong ito para sa aming mga content creator. Maraming salamat at ngayon simulan na natin. Atlantis, The Lost Civilization. Isa ito sa pinakasikat at pinakakontroversial na kwento ng sinaunang panahon, ang alamat ng Atlantis. Una itong isinulat ng Griyegong philosopher na si Plato, na nagsabing ang kahariang ito ay itinatag mismo ng mga Diyos, una ni Poseidon at ipinangalan kay Atlas. Ayon sa kanyang paglalarawan, ang Atlantis ay isang mayamang lupain na puno ng malalaking syudad, maunlad na sakahan at makapangyarihang mga barko. Ngunit habang lumalago ang kanilang kapangyarihan, nagbago rin ang kanilang ugali. Ang dating maayos at makataong pamumuhay ay napalitan ng kasakiman at kayabangan. Sa halip na gamitin ng tama ang kanilang talino at lakas, ginamit nila ito sa kasamaan. At ayon sa kwento ni Plato, dumating ang parusa, isang matinding disaster ng lindol, apoy at baha ang naganap sa kanila sa loob lamang ng isang araw at isang gabi. Sa iglap lumubog ang buong sibilisasyon sa dagat at nawala na parang bula. Para sa karamihan ng mga historyador, ang Atlantis ay walang iba kundi isang alamat. Ang sinumang naniniwala rito ay madalas tawaging manloloko. Ayon sa tradisyonal na pananaw ng archaeology, dahan-dahan at paunti-unti ang naging pag-unlad ng tao, walang biglang lumitaw na advanced na sibilisasyon. At dito na pumapasok si Graham Hancock, isang manunulat at mananaliksik na higit tatlong dekada nang nag-iimbestiga tungkol sa posibleng lost civilization. Ayon kay Hancock, hindi kayang ipaliwanag ng hunter-gatherers lamang ang biglaang paglabas ng mga dakilang estruktura at teknolohiya noong sinaunang panahon. Naniniwala siya na may naganap na transfer of technology, na may naunang sibilisasyon talaga. Tinawag niya itong antediluvian civilization, isang lipunan na nabuhay bago pa ang mga malalaking pagbaha sa daigdig.
Mahalaga rin ang timeline na iniwan ni Plato. Sinabi niya din kasi na ang Atlantis ay nawasak nine thousand years bago ang panahon ni Solon. Si Solon ay isang Greek legislator na namuhay bandang six hundred B C E. Kapag isinalin ito sa modernong panahon, katumbas ito ng eleven thousand six hundred years ago. At ang nakakagulat, eksaktong tugma ito sa panahon kung saan sinabi ng mga siyentipiko na ito din panahon kung saan naganap ang matinding pagbabago ng klima at pagtaas ng dagat matapos ang Younger Dryas. Para kay Hancock, hindi ito simpleng pagkakatugma. Ito ay pahiwatig na ang kwento ni Plato ay maaaring may halong totoong kasaysayan. Dagdag pa niya, marami sa mga sinaunang teksto at banal na kasulatan mula sa iba't ibang kultura ang nagsasalaysay na may nangyari talagang kakaibang disaster at paglipol o pagwasak. Kaya habang nananatiling alamat ang Atlantis para sa karamihan, pinaninindigan ni Graham Hancock na may sapat na ebidensya para muling buksan ang tanong. Baka nga ba may naunang mataas na sibilisasyon na nawala sa dagat at ngayon ay nakalimutan ng kasaysayan? The Younger Dryas Impact Event. Noong unang akala ng mga siyentipiko, dahan-dahan lang daw ang pag-unlad ng mundo. Unti-unting uminit ang klima matapos ang Ice Age at saka lang nagsimulang magtanim at magtayo ng mga tirahan ng tao. Pero isang malaking misteryo ang gumulo sa timeline na ito. Ang biglaang pagdating ng Younger Dryas, isang panahon ito ng matinding lamig na nagsimula bandang twelve thousand eight hundred years ago. Ayon sa mga arkeologo, dapat tuloy-tuloy na ang pag-init noon. Pero sa hindi maipaliwanag na dahilan, bumagsak bigla ang temperatura. Hindi basta lamig lang, parang instant return sa Ice Age. At ang epekto nito, nagdulot ito ng malawakang pagkamatay ng mga hayop, kabilang ang maraming malalaking nilalang o megafauna, gaya ng mga mammoth at mastodon. Ang tanong, ano ang naging sanhi? Dito pumasok ang tinatawag na Cosmic Impact Theory. Noong two thousand seven, isang grupo ng mga scientists ang naglabas ng groundbreaking na pag-aaral sa Proceedings of the National Academy of Sciences. Ayon sa kanila, merong malinaw na ebidensya ng extraterrestrial impact. Nakakita sila ng manipis na layer ng abo at soot sa lupa. Tinawag itong black mat na makikita sa iba't ibang lugar sa buong mundo. Sa layer na ito, natagpuan ng kakaibang mga materyales tulad ng nanodiamonds, shock-formed crystals at carbon spheres na pwedeng mabuo lamang kung may napakalaking init at enerhiya. Katulad ng pagsabog ng isang kometa o asteroid, ipinapakita ng mga datos na maaaring isang higanteng kometa ang pumasok sa atmosphere at naghiwa-hiwalay sa maraming piraso at tumama ito sa malalaking bahagi ng yelo sa North America at Europe. Ang epekto? Naging sanhi ng instant na pagbaha, sunog at napakalaking pagkagulo sa klima. Ang pinakakakilakilabot, ang petsa ng sakunang ito ay halos tugma sa sinabi ni Plato tungkol sa paglubog ng Atlantis eleven thousand six hundred years ago.
Kaya naman maraming naniniwala na baka ang sinasabing alamat ni Plato ay aktwal na alaala ng tunay na kaganapan. Sa loob ng mahigit isang dekada, patuloy ang mga research. Noong two thousand fourteen, may inilathalang ebidensya sa Journal of Geology tungkol sa pagkakahanap ng mas marami pang nanodiamonds sa tatlong kontinente. Noong two thousand fifteen, lumabas ulit ang pag-aaral na nagsasabing hindi posibleng dahan-dahan na buo ang mga marker na ito. Nangyari ito biglaan sa loob lang ng isang araw at isang gabi. Eksaktong kapareho ng paglalarawan ni Plato sa kapahamakan ng Atlantis. Hanggang ngayon hindi pa rin kumpleto ang puzzle. Ang problema, dahil napakakapal ng yelo noon, mahirap hanapin ang mga craters na iniwan ng impact. Pero sa kabila nito, ang mga nakalap na ebidensya mula sa Mexico, Greenland, Syria at iba pang lugar ay malinaw na nagpapakita. Isang cosmic catastrophe ang tumama sa mundo at tuluyang nagbago sa direksyon ng kasaysayan. Göbekli Tepe, the oldest megalithic temple. Isa sa pinakamalaking palaisipan sa kasaysayan ay ang Göbekli Tepe sa Turkey, isang lugar na tuluyang nagbago sa pag-unawa natin kung kailan nagsimula ang sibilisasyon. Ayon sa mga archaeologists, ang lugar na ito ay itinayo mahigit eleven thousand six hundred years ago. Ibig sabihin, mas matanda pa ito ng seven thousand years kaysa sa Stonehenge at mas luma ng six thousand years kaysa sa alinmang megalithic site na kilala natin noon. Ang mga higanting bato at ukit dito ay nagpapakita na may mga tao na noon na marunong mag-arkitektura at marunong magplano, kahit na ang panahong iyon ay itinuturing na Stone Age pa. Si Professor Klaus Schmidt, ang archaeologist na nanguna sa paghuhukay, ay nakatuklas ng tatlong nakakagulat na bagay tungkol dito. Una, hindi ito basta inabandona ng kalikasan. Pagkatapos ng halos isang libong taon na paggamit, ang buong site ay sadyang ibinaon ng mga tao, layer by layer ng lupa at bato, na para bang gusto nilang itago ito sa susunod na henerasyon. Ikalawa, dahil hindi ito ginambala ng ibang sibilisasyon, malinaw at eksakto ang edad ng lugar. At ang mga scan ay nagpapakita na kung ano ang nakikita nating mga bilog na haliging bato ngayon ay maliit lang na bahagi ng buong complex. May daan-daang malalaking haligi pa ang nakalibing sa ilalim, naghihintay lamang na muling mabunyag. Ikatlo, ang mga ukit sa mga haligi, mga hayop, simbolo at kakaibang marka ay tila nagkukwento ng isang mundo na nawala sa kasaysayan. Ang iba ay nagsasabing ito ay maaaring memorya ng isang cataclysmic event na nagbura sa isang naunang sibilisasyon. Ang pinaka nakakagulat, lumilitaw na ang Göbekli Tepe ay hindi lang templo. Malaki ang papel nito sa paglipat ng mga tao mula sa pagiging nomadic hunter-gatherers tungo sa pag-aaral ng agriculture.
Maraming eksperto ang naniniwala na dito nagsimulang kumalat ang kaalaman tungkol sa pagsasaka. Kung totoo ito, ang Göbekli Tepe ay hindi lang templo, kundi isa ring pinagmulan ng sibilisasyon. Sa ngayon, itinuturing ito bilang pinakamalaking megalithic site sa buong mundo. At sa bawat bagong tuklas dito, mas lalong lumalakas ang posibilidad na baka nga tama si Graham Hancock na mayroong lost civilization na nauna pa sa lahat ng kasaysayan na alam natin. Antarctica and the Eocene Epoch. Kapag naririnig natin ang salitang Antarctica, ang naiisip agad ng karamihan ay isang napakalamig at halos walang buhay na lugar. Pero alam mo ba na milyon-milyong taon na ang nakalipas, ang kontinente na ito ay hindi pa natatakpan ng makapal na yelo? Sa panahon ng tinatawag na Eocene Epoch, mga fifty-six hanggang thirty-four million years ago, ang Antarctica ay isang luntiang lupain na puno ng mga kagubatan, halaman at iba't ibang uri ng hayop. Ayon sa mga natagpuang fossil, may mga puno ng beech, ferns at conifers na tumubo dito. Ibig sabihin noon ay may mas mainit na klima at mas maaliwalas na kapaligiran. Sa mga dagat na nakapalibot, sagana rin sa iba't ibang uri ng hayop at marine life. Hindi pa ito ang nagyeyelong disyerto na alam natin ngayon. Ang dahilan kung bakit unti-unting nag-iba ang klima ng Antarctica ay ang paghihiwalay nito mula sa supercontinent na Gondwana. Habang lumilipat ang kontinente papunta sa pinaka-south na bahagi ng mundo, nagbago rin ang daloy ng mga karagatan at unti-unting nagsimulang mag-form ang Antarctic Circumpolar Current. Dahil dito naputol ang mainit na daloy ng tubig papunta sa kontinente at nagsimula ang malawakang paglamig na nagdala ng yelo sa buong Antarctica. Ngunit hindi dito nagtatapos ang kwento. May mga teorya ang ilang researcher at history enthusiast na posibleng may mga nakatagong sinaunang istruktura o ancient ruins sa ilalim ng napakakapal na yelo ng Antarctica. Isa sa madalas na binabanggit ay ang Piri Reis Map na ginawa noong fifteen thirteen. Ang mapa na ito ay nagpapakita ng coastline ng Antarctica na parang wala pang yelo. Libo-libong taon bago pa ito opisyal na nadiskubre ng modernong sibilisasyon noong eighteen twenty. Dahil dito, may mga nagsasabi na baka may advanced na lipunan noon na nakakaalam ng tunay na itsura ng kontinente. Ang ideya na ito ang nagbubukas ng mas malaking tanong. Posible kayang may mga bakas ng isang lost civilization na natabunan na ng yelo at nakatago pa rin hanggang ngayon? Hanggang ngayon nananatiling misteryo ang Antarctica. Ang mga natuklasan tungkol sa nakalipas nitong klima ay nagpapaalala sa atin kung gaano kalaki ang kayang baguhin ng kalikasan sa ating planeta. Pero sa kabilang banda, nananatili ring buhay ang mga haka-haka at posibilidad na baka may mas matandang kwento na nakabaon pa sa ilalim ng napakakapal na yelo, mga lihim na naghihintay lamang na matuklasan.
The Piri Reis Map. Noong fifteen thirteen, isang Ottoman admiral na nagngangalang Piri Reis ang gumawa ng isang kakaibang mapa. Ang mapang ito ay naging isa sa pinakakontrobersyal sa kasaysayan dahil ipinapakita nito ang mga bahagi ng mundo na, ayon sa modernong history, ay hindi pa dapat alam ng tao noong panahong iyon. Ang Piri Reis Map ay nagpapakita ng napaka-eksaktong coastline ng South America, Africa, at lalo na ang misteryosong outline ng Antarctica. Mahigit three hundred years bago pa ito opisyal na madiskubre ng modernong explorers noong eighteen twenty. Ang mas nakakalito, ipinapakita sa mapa ang Antarctica na wala pang yelo, isang bagay na posible lamang libo-libong taon na ang nakalipas bago magsimulang mabuo ang makakapal na ice sheets. Ayon kay Piri Reis, hindi lang niya basta ginawa ang mapa mula sa obserbasyon. Ang kanyang disenyo ay hango raw sa mahigit one hundred mas matatandang maps na galing pa sa Library of Alexandria, ang sikat na sentro ng karunungan na nawasak noong ika fourth century. Kung totoo ito, ibig sabihin may mas sinaunang sibilisasyon na may napaka-advanced na kaalaman sa navigation at cartography, libo-libong taon bago pa dumating ang panahon ng mga modernong manlalakbay. Isa pang nakakagulat na detalye sa Piri Reis Map ay ang tamang pagkakaguhit ng longitude. Ayon sa history books, natutunan lamang ng mga tao ang eksaktong pagsukat ng longitude noong ika eighteenth century gamit ang chronometer. Pero bakit nasa mapa na ito ang eksaktong sukat mahigit two hundred years bago ito nadiskubre ng siyensya? Ang mapa ring ito ay naglalaman ng mga coastlines at features na nakaayon sa panahon ng Ice Age na nagpapahiwatig na posibleng ang pinagkunan ng mga mas matatandang mapa ay galing sa isang advanced na lipunan na nabuhay noon pa mang libo-libong taon ang nakakalipas. Para kay Graham Hancock, ang Piri Reis Map ay isa sa pinakamalakas na ebidensya na mayroong lost civilization na naglayag sa buong mundo at gumawa ng mga mapa sa panahong hindi pa dapat posible. At kung totoo ito, ibig sabihin, ang ating kasaysayan ay baka mas matanda at mas komplikado kaysa sa itinuturo ng mga aklat-aralin. Operation High Jump and the Secrets of Antarctica. Noong late nineteen forties, isang misyon ang pinamunuan ng United States Navy sa ilalim ni Admiral Richard E. Byrd. Ang tawag dito ay Operation High Jump. Sa opisyal na record, layunin daw nito na magsagawa ng training sa matinding lamig, mag-set up ng research base at mag-eksperimento ng mga bagong military equipment sa sobrang harsh na environment ng Antarctica. Isa ito sa pinakamalaking ekspedisyon na isinagawa sa kontinente, kung saan libo-libong sundalo, barko at eroplano ang ipinadala. Pero habang malinaw ang mga dokumentong inilabas ng gobyerno, marami ring haka-haka ang nagsulputan sa likod ng misyon na ito. May ilan na naniniwala na ang Operation High Jump ay hindi lang basta simpleng training o siyentipikong proyekto. Ayon sa mga conspiracy theories, posibleng may tinatagong layunin ito. Ang tuklasin ng mga kakaibang bagay na nakatago sa ilalim ng makapal na yelo ng Antarctica. Kasama sa mga spekulasyon ang posibilidad ng mga underground facilities na hindi gawa ng tao, kundi ng ibang nilalang.
May mga kwento ring lumabas na nagsasabing nakita raw ng grupo ni Byrd ang mga kakaibang flying objects habang sila ay nasa misyon. Ang ilan ay agad na nag-ugnay nito sa mga extraterrestrial na para bang may alien bases na nakatago sa pinakailalim ng yelo. Dagdag pa rito, may mga nagsasabing ang mga lihim na tala ni Admiral Byrd mismo ay nagbanggit ng encounters na hindi pangkaraniwan. Bagaman walang matibay na ebidensya na nailabas sa publiko, ang mga ganoong ulat ang mas lalong nagpasiklab ng imahinasyon ng maraming tao. Para sa iba, baka raw hindi lamang natural na kontinente ang Antarctica. Baka isa itong lugar na may tinatagong teknolohiya o nilalang na hindi pa natin lubos na nauunawaan. Opisyal, nananatili pa ring training mission at exploration project ang Operation High Jump. Pero para sa mga naniniwala sa mas malalim na misteryo, ito raw ang unang pahiwatig na ang yelo ng Antarctica ay nagtatago ng mas malaking sikreto, mga lihim na maaaring magbago ng ating pagtingin sa kasaysayan at sa ating lugar sa universe. The Polynesian Expansion versus Ancient Seafaring. Isa sa mga pinakatanyag na kwento ng sinaunang paglalayag ay ang Polynesian Expansion. Tinatayang nagsimula ito halos three thousand to three thousand five hundred years ago, kung saan ang mga Polynesians ay naging kilala bilang mga kahanga-hangang mandaragat. Sa pamamagitan ng malalaking kanwi, kakayahang magbasa ng bituin, alon at direksyon ng hangin, nagawa nilang tumawid ng napakalalayong karagatan. Isa sa pinakamalaking patunay nito ay ang kanilang pagdating sa Easter Island, isang napakalayong isla na halos walang koneksyon sa mga kontinente, ngunit matagumpay nilang narating at tinirhan. Para sa karamihan ng history books, ang kwento ng Polynesians ay simbolo ng unang long-distance ocean navigation. Ngunit ayon kay Graham Hancock, posibleng hindi sila ang pinakauna. Naniniwala siya na bago pa man ang Polynesians, may mga sinaunang sibilisasyon na marunong nang maglayag sa bukas na dagat. Kung totoo ito, maaaring mas naunang kumalat ang mga kultura, ideya at kaalaman kaysa inaakala natin. Ilan sa kanyang mga argumento ay nakabatay sa genetic at cultural clues. Halimbawa, may mga ebidensya sa Amazon na nagpapakitang maaaring nagkaroon ng interaksyon sa pagitan ng mga sinaunang tao roon at ng mga malalayong lugar na imposibleng mangyari kung walang kakayahang maglayag sa dagat. Dagdag pa rito, naniniwala si Hancock na ang mga sinaunang mandaragat ay nakapagpalitan ng kaalaman sa agrikultura, arkitektura at maging sa navigation systems na hindi maipapaliwanag kung ang lahat ng kultura ay nagdevelop lamang ng hiwa-hiwalay. Kung tutuusin, maging ang mga sinaunang Egyptians ay may malalaking bangka na higit four thousand five hundred years ago. Sinasabi ng iba na hindi nila ginamit ang mga ito para sa open sea voyages. Ngunit ayon kay Hancock, kung may kakayahan silang gumawa ng ganoong mga sasakyan, bakit hindi nila kakayaning tumawid ng mas malalayong karagatan? Dito pumapasok ang mas malaking tanong. Kung kaya ng mga Polynesians na mag-navigate sa dagat libu-libong taon na ang nakalipas, posible bang mas nauna pa rito ang isang lost civilization na naglayag at nagdala ng kaalaman sa iba't ibang bahagi ng mundo? Ang pananaw na ito ni Hancock ay nagbubukas ng posibilidad na ang kasaysayan ng human seafaring ay hindi lang nagsimula sa Polynesian expansion, kundi may mas malalim at mas sinaunang pinagmulan. Ancient Maps and the Mystery of Longitude. Isa sa mga pinakamalaking palaisipan sa kasaysayan ay ang mga sinaunang mapa na tila nagpapakita ng kaalaman na hindi dapat umiiral noon. Halimbawa, ang Piri Reis map na ginawa noong fifteen thirteen ng isang Turkish admiral. Ayon kay Piri Reis mismo, ginamit niya ang mahigit one hundred mas matatandang maps bilang batayan. Ang nakakagulat dito, ang mga mapa raw na iyon ay galing pa sa Library of Alexandria na kilalang sentro ng sinaunang kaalaman bago ito tuluyang nasunog noong fourth century A D. Ang mga mapa tulad nito ay nagpapakita ng coastlines na tila mas tumpak noong panahon ng Ice Age kung saan mas mababa ang sea levels kumpara sa ngayon. Ang ibig sabihin, may mga kaalaman tungkol sa mundo libo-libong taon na ang nakalipas na naipasa hanggang sa mga mapang ito. Isa sa pinaka nakakagulat na detalye ay ang hitsura ng Antarctica. Sa ilang lumang mapa, ipinapakita itong walang yelo kahit na natuklasan lamang ito ng modernong explorers noong eighteen twenty. Hindi lang yon, ang mga linyang nagpapakita ng longitude ay kitang-kita na rin sa mga sinaunang mapa, kahit na sinasabi ng modernong kasaysayan na natutunan lamang natin ito matapos ang imbensyon ng chronometer noong seventeenth at eighteenth century. Kung ganun, paano nagawa ng mga sinaunang cartographers na magtala ng ganitong eksaktong impormasyon? Ayon kay Graham Hancock, ang sagot ay malinaw. May isang advanced na sibilisasyon bago pa ang mga kilala nating sinaunang kultura. Sila ang naglayag, nagmap ng mundo at nagbigay ng kaalaman sa mga susunod na henerasyon. Nang masira ang Library of Alexandria, halos lahat ng ebidensya ay nawala at naiwan na lamang ang ilang piraso ng kaalaman sa kakaunting mapa na nakaligtas. Kung totoo ito, ibig sabihin hindi lang basta marurunong sa paglalayag ang mga sinaunang tao. Posibleng mas advanced pa sila kaysa inaakala natin. At ang mga mapa na ito, ayon kay Hancock, ay mga pahiwatig na ang ating nakaraan ay mas komplikado at mas misteryoso kaysa tinuturo ng tradisyonal na kasaysayan.
The Bimini Road and the Grand Bahama Banks. Sa isang lumang mapa, partikular sa Piri Reis Map, may inilalarawan na tila isang isla na malapit sa North America na ngayon ay kilala bilang Grand Bahama Banks. Ang kakaiba dito, ipinapakita sa mapa ang malalaking stone structures na parang kalsada. Nang bisitahin ng mga modernong mananaliksik, natuklasan nila ang tinatawag na Bimini Road. Ito ay isang sunod-sunod na hanay ng malalaking bato sa ilalim ng dagat na sa unang tingin ay tila natural na nabuo. Pero ayon kay Graham Hancock at sa iba pang naniniwala, ang pagkakaayos nito ay sobrang tuwid at sistematiko para sabihing likha lamang ng kalikasan. Para sa kanila, ito ay gawa ng tao, isang sinaunang kalsada na ngayon ay nalubog na sa ilalim ng tubig. Ang malaking tanong, bakit nasa ilalim na ito ng dagat ngayon? Ang sagot ay maaaring nasa panahon ng Ice Age. Noong mas mababa pa ang sea levels, ang bahagi ng Grand Bahama Banks ay nakausli sa ibabaw. Kung totoo ito, posibleng may mga tao noon na nagtayo ng estrukturang ito at ginamit bilang daan o ceremonial site bago ito tuluyang nilamon ng dagat nang tumaas ang tubig. Kung ikokonekta sa mga mapa, lalo nitong pinapalakas ang ideya na mayroong isang advanced na sibilisasyon libo-libong taon na ang nakalipas, isang kulturang marunong magtayo, mag-navigate at mag-record ng mundo sa paraang higit pa sa inaasahan sa kanilang panahon. Para kay Hancock, ang Bimini Road ay hindi lamang isang hanay ng bato. Isa itong pahiwatig, isang natitirang bakas ng isang nakalimutang sibilisasyon na minsan nang nagtagumpay at pagkatapos ay nawala sa kasaysayan. The Great Library of Alexandria. Isa sa mga pinakadakilang misteryo ng kasaysayan ay ang pagkawala ng Great Library of Alexandria. Itinayo ito sa Egypt libo-libong taon na ang nakalipas at itinuturing na pinakamalaking imbakan ng kaalaman noong sinaunang panahon. Dito raw nakaimbak ang libo-libong scroll at manuskrito mula sa iba't ibang panig ng mundo, mga mapa, tala sa astronomiya, medisina, pilosopiya at kasaysayan. Ayon sa ilang kwento, ang mga mapa na ginamit ni Admiral Piri Reis noong fifteen sixteen para iguhit ang kanyang kilalang world map ay maaaring nagmula sa mga mas lumang mapang nakatago noon sa Library of Alexandria. Nakakagulat dahil ipinapakita ng mga lumang mapa ang mga baybayin ng kontinente tulad ng South America at maging ng Antarctica, mahigit tatlong daan taon bago pa opisyal na matuklasan ng modernong explorers. Dito pumapasok ang ideya ni Graham Hancock. Kung ang mga sinaunang mapa ay base sa mas lumang pinagkunan ng impormasyon, ibig sabihin ay mayroong mas advanced na sibilisasyon bago pa man ang kilalang kasaysayan. Posibleng ang mga survivor ng isang nawalang sibilisasyon tulad ng Atlantis ay naipasa ang kanilang kaalaman at nauwi ito sa Library of Alexandria. Sa kasamaang palad, ang library na ito ay nasunog at tuluyan ng nawala. Maraming haka-haka kung sino ang responsable. Ang mga Romano ba? Ang mga Kristiyanong extremists? O mga digmaan lamang ang nagdala ng pagkawasak? Walang tiyak na sagot. Ang malinaw lang, Nang mawala ang library, nawala rin ang isang napakalaking bahagi ng ating nakaraang kasaysayan. Isipin mo, kung hindi ito nawasak, baka matagal na nating alam ang sikreto ng mga ancient maps, ang tunay na kaalaman sa astronomy, at ang kasaysayan ng mga sibilisasyong nauna pa sa atin. Ang pagkawala ng Great Library of Alexandria ay isa sa pinakamalaking dahilan kung bakit nananatiling misteryo ang ilan sa mga pinakadakilang tanong tungkol sa ating pinagmulan.